Good morning, guys! Happy Wednesday! So, Wednesday ngayon, namalengke na kami na iluluto kong ulam para sa mga bisita ay paksiw na bisugo at saka pork steak at saka pritong liempo. Na meron mga yung dito yung bisugo sa amin, ito yan. Ang terno niya, mga chicharon. Ayan, sawsawan. Terno ng bisugo dito sa amin, chicharon. Tapos may kamatis, sibuyas. Yun po yung masarap na terno ng aming bisugo dito sa Cavite. Pakita ko sa inyo. Ito, chicharon para sa bisugo. Tapos ito. Ayan. Yan ang terno ng bisugo dito sa amin sa Cavite City. Tapos may ginayat na sibuyas at kamatis. Nagpiprito na ako ng pang pork steak. Ayan. So, nagpiprito na ako ng pork steak. So, ayun guys, ayan. Kasi dito sa Cavite, may mga partner-partner yung mga ulam. Ngayon, yung bisugo na paksiw, nilagyan ko ng talong, tapos ampalaya. Tapos, ang katerno niyan, paksiw na bisugo, is yung chicharon nga na may kamatis at sibuyas na sawsawan. Yan yun, naku, masarap na masarap ang kain nila pag yan ang inulam niyo. Sasabayan ko pa ng steak at pritong liempo. So, samahan niyo na ako guys, ha. Pagtiyagaan niyo na ako panoorin. Thank you for always watching and please subscribe. Samahan niyo ako. Hindi maganda yung talong na nabili ko. Tignan niyo, oh. Inalis ko na lang yung parte.
Ito naman ang ampalaya. Sibuyas na sili. Sibuyas at sili ang ilalagay pa natin sa paksiw.
Tapos, luya. Okay na yung rekado para sa paksiw. Para sa paksiw na bisugo. Ayan. Hugasan natin yung bisugo, tapos ipapatong natin sa ibabaw bago natin timplahan ng suka, paminta at asin.
Alam mo kung ako sa inyo today, huwag niyo na palagyan yung area rug.
Ha? So, ito guys, yung nabili kong bisugo, nakakatuwa, ang lalaki.
Ayan, yan ang ipapaksiw natin. Nilagay ko na yung mga gulay sa ilalim. Talong, ampalaya, lagyan ko ng sibuyas, luya, paminta, asin, tapos suka. So, yan ang ipapaksiw natin, guys. Sasalang na natin, ha. Samahan niyo pa rin ako. Ayan, tinutulungan ako ng asawa ko sa pagluluto dahil nagmamadali na ako.
Mabait yun.
Oo, mabait siya si Matt.
Oo. Ayun, so guys, luto na ang ating pork steak. Luto na rin ang ating paksiw na bisugo. Magpa-fried rice tayo ngayon para sa breakfast nila. Samahan niyo pa rin ako, guys. Laging maraming maraming salamat sa pagsama niyo sa akin, sa pagtsatsaga niyo, guys. Thank you parati. Pasensya na kayo, hindi pa ako masyadong sanay mag-vlog ng ganito. So talagang inaaral ko maigi kung paano yung tamang pagba-vlog. Kaya kung may mga mali-mali man ako minsan, hindi pa ako ganun kaganda mag-edit. Hindi ako marunong masyado mag-edit. So pag yung talagang kailangan mag-edit, nagpapatulong ako sa anak ko. So ngayon, yun lang muna, guys. Panoorin niyo pa yung iba kong video. Samahan niyo pa rin ako, guys. Magluluto ako ng fried rice. So ayun guys, nakasalang na yung fried rice natin. Kaya ayos ko na yung table para sa breakfast nila. So guys, yan na lang muna tayo ngayon. Abangan niyo po yung mga susunod ko pang video para meron ako ma-share sa inyo at mapanood niyo. Thank you guys for always watching. Please, please subscribe. Thank you po. Ingat kayong lahat. God bless you all. Love you all.